So guys, ngayon ay late na ang ating kana. So pupunta tayo ngayon sa maghahatid pala ng lunch ang aking misis. So ganito ko ginagamit Ang aking xpander, hatid sundo sa school, hatid sundo sa trabaho, I mean sa pwesto, at maghatid ng lunch ng aking misis. Siyempre kapag namimili ako ng stock na pangnegosyo. Hindi naman kalayuan, malapit lang sa amin. Siyempre kapag dinadaanan, eh, humihinto na rin ako doon para bumili ng stock. Tulad ng mga charger at connector. Maliliit lang naman, hindi naman karamihan. So ngayon ay alauna na. Napakainit na ng araw, pero ayos din. Kasi pag hating gabi na ulan siya. Buti hating gabi siya umuulan. Para nakakatulog tayo ng mahimbing kapag umuulan ng hating gabi. So napakadaming tricycle po dito sa, nandito po ako sa Roxas, sa Capiz po, hindi po sa Isabela. Meron din po kasing Roxas sa Isabela. Oo. Yung mga nakakainis na mga tricycle eh. Bigla-bigla na lang susulpot eh, kahit naka tayo eh. Tawag dito. So ayan, dito ako bumili ng xpander dito sa Mitsubishi Motors Aviscor. Diyan ako bumili ng xpander. So malapit lang din kapag ako ay nag-change oil. Malapit lang sa aming pwesto. O kaya kapag nagpapacheck up ako ng aking sasakyan. Ang aking sasakyan ay mag-iisang taon na rin. This coming November 21. Ay, bilis ng panahon. Dumating ako dito noong September galing Saudi.
Ba August, September. So, mga November, kumuha na kami ng sasakyan. So, hindi ko iniisip na brand new ang aking kinukuha. Actually, pangarap ko lang noon, motor eh, Raider. Kasi parang napaka-astig ng Raider eh. So, hindi ako sinang-ayunan ng aking mga bayaw. Sabi nila, ikaw lang yung nakakasakay at siyempre, lalo na pag umuulan, hindi makasakay yung bata. Kaya, sasakyan na lang ang aming nakuha. Ayos na ayos din. Kasi, buong pamilya nakakasakay. So, hindi naman gaano mahal na rin. Gawa ng dumaan siya sa bangko, siyempre, tutubuan tayo ng bangko, negosyo yan eh. So, nadagdagan yung presyo, imbis na konti lang, nadagdagan siya. So, 4 na taon na lang ang titiisin. Kaya bilis naman ng panahon. Basta dahan-dahan, dahan-dahan lang tayo sa pag-drive. O, teka lang ah, mamaya ka na lumiko. Ayan, nandito tayo ngayon sa Robinson. Op, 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 op. Padaanin mo na po. Dito kami nakapwesto. Tagal na rin dito ang aking misis. Taon-taon na sila rito. Iba-iba naman itong position ng kanilang no parking ah. So, nandito na tayo, guys. So, yun lang guys. Like and subscribe. Bye!